Okay, uh, magandang hapon po sa inyong lahat mga uh, tagapanood po ng aking vlog. Uh, andito po ako ngayon sa Dingalan Aurora, kung saan uh, andito po yung beach resort. Uh, dito po uh, mayroon po tayong mga cottage po na pwedeng upahan po. Ayan po yung uh, Sampaguita Beach Resort po. May kasama na pong swimming pool yan. May mga cottage na rin po na pwedeng upahan. Tapos mga uh, ano yun sir, yung uh, room, aircon pa siya.
Aircon.
Ayan po siya, Sampaguita Beach Resort po ito. Ayan po, sa mga gusto pong uh, mamasyal, uh, araw-araw po open po yan. Monday to Friday po, uh, Monday to Sunday po, open po. Dito lang po yan sa uh, Butas na Bato, Dingalan, Aurora.
Butas na Bato, Barangay Butas.
Ayan po, uh, panoorin nyo pong mabuti at napakaganda po rito. Ayan po yung uh, Butas na Bato. Ayan po siya. Ayan po mga ma'am, mga sir, uh, mag-inquire na lamang po kayo sa aking YouTube channel kung gusto nyo pong magpa-tour guide po. Ayan po, Sampaguita Beach Resort po. Okay po, maraming maraming salamat po. Inquire na lamang po kayo sa aking YouTube channel, uh, Kuya Freddie Lot Vlog po. Maraming maraming salamat po.